Sakto mga boss, nandito tayo ngayon sa San Pablo, Laguna. At dadaanan ko itong San Pablo Interchange. Malapit na yun dito eh. Ayan, natatanaw ko na. Ang problema kasi ngayon ay hindi tayo makakapasok gawa ng may mga harang. Pag hindi may barrier ay talagang harang na harang, tinatambakan nila ng lupa. Kaya katulad yung pumunta ng Santa Maria, oh, kahit linggo may nagagawa. Grabe naman. Ano, may kontraktor. Hindi siguro pong auto, may harang talaga. Hindi tayo makakapasok. Oh, ang gagawin natin ay dito na lang tayo magpapalipad. Siguro ikutan natin yon, tapos papunta doon. Kaya makapwesto din yung malilom-lilom. Ang init eh. Napakainit. Hanap tayo ng malilom. Hindi tayo sa tindahan. <laughs> Medyo malayo. Malayo naman lipad ng drone natin. Dito lang tayo tatambay. Ito na rin ako magpapalipad.
Ayan, at mula doon sa tinigilan nating tindahan ay bumili muna ako ng candy. Tapos ako'y nagpaalam na baka pwedeng doon magpalipad ng drone. At yan na nga, itinaas na nga natin ang drone natin at abot naman ng lipad ng drone natin mula doon sa may tindahan. At ito na yung San Pablo Interchange, nasilip din naman natin kahit papaano. Hindi ako napagpalipad dito ng ayos, gawa ng yung drone natin ay pawala-wala na naman ang signal. Ay ako'y natatakot na ilayo ng ilayo, gawa ng baka mamaya ay bumagsak na naman. At ako mapapansin nyo nga diyan sa ating drone na yan ay hindi maayos yung ating kuha. Pero kahit papaano naman ay naidaos din naman natin kahit papaano. At yan pala namang anong yan ay meron ng poste yung San Pablo Interchange. May poste magkabila gawa ng ang daan ng expressway ay sa ilalim. Tapos yung kanyang pinaka interchange ay sa ibabaw. So doon sila tatawid muna doon sa ibabaw. Basta meron ganyang ano eh, meron ganyang expressway. Kakaiba ito nga pala sa San Pablong ito.
Iba ang design ng interchange dito sa San Pablo. At napansin din naman natin doon na wala pang daan papunta ng SM San Pablo. Gawa ng ang exit talaga niyan ay sa may SM San Pablo. At ang drone natin ngayon ay nakaharap diyan sa may papunta ng Santa Maria. May buhos na ding semento yan. Tapos sa may banda-banda ron ay may tulay. Yan. Yan, papunta yan ng Santa Maria, San Pablo, Laguna, dire-diretso ng Tiaong, Quezon. At nagmamadali tayo, hindi na magkaintindihan ng drone natin kung papaano ang gagawin. Gawa ng pawala-wala nga po ang signal. Ayan, umikot na. Anong nangyari? Ayan, bumalik uli. Tapos, babalik na sa home point. At yan mga boss, ang ating drone shots. Pasensya na kayo at talagang nagka-trouble ang ating drone. Paputol-putol ang kanyang signal. Kitang-kita nyo naman ay pagpapasensyahan nyo na. At yan lamang po ang kinaya ng ating drone. At babalik na po yan sa home point dito sa may tindahan na tinigilan natin diyan sa tapat na yan.
Thank you. Hindi tayo nakapagpalipad ng ayos. Gawa ng nagluluko na naman yung ating drone. Pawala-wala ang signal, eh natatakot ang palayuin. Gawa ng baka bumagsak na naman katulad nung nangyari nung isa. Wala talaga ang signal. May pagawa ko na to eh. Pinama na. Kailangan ko na siguro bumili ng bagong drone ah. <laughs> Kaya kayo mga boss, ikaw kayo nag-i-enjoy sa panonood ng aking video. Ay ang atin namang pag kukuha ng video na yan ay sadyang buwis drone. <laughs> Ganun talaga. Nakailang bagsak na nga mga boss ang aking drone. Buti nakukuha ko pa. Mabuti na lamang at si DJI Mini 2 ay merong GPS tracker. Matatrack mo siya kung saan ang kanyang huling flight. Tapos malulocate mo din kung saan siya bumagsak. Mga iikutan mo lang siya, nasa 100 meters o 50 meters, iikot ka lang doon at makikita mo doon yung drone pagka matyaga kang maghanap. Wag lang talagang bumagsak sa tubig at talagang ay sira. Pero pagka ang babagsakan lang ay mga puno-puno, mananabit lang yan o kaya naman ay damuhan. Yon.
Mananabit din lang. Yun yung nangyari sa akin. Pinalipad ko siya 1 kilometer tapos nawala ng signal. Kung saan siya nawala ng signal, doon na din bumagsak. <laughs> Doon na din bumaba ng kusa. Hindi siya nag-return home. Hindi ko alam kung bakit. Siguro diferensya na talaga yun ng ano. O sanhi na talaga yun ng mga battery luma. Luma na kasi battery ko. Kaya mga boss, huwag nyong i-skip yung video natin dyan para ang inyo namang lingkod eh makabili ng panibagong ano, battery. Yan, tulong nyo na sa akin, awa nyo na. <laughs> Ito talaga namang ay hindi tayo makakapag-update pagka ano, wala tayong drone. Tulad niyan, hindi tayo makapasok ng TR4 ay kailangan natin talaga magpalipad sa labas. At totoo lang, bawal talaga pumasok sa TR4, ayaw nila. At tulad ng kontraktor na iba, ayaw nilang magpakuha dyan. Nare-respeto naman natin yon. Tama lang naman. Anong gusto nila, eh siyempre ibibigay naman natin. Basta tayo, yan naman ay hindi, yan na may public. Eh, kaya nga lang siyempre eh, siguro may dahilan sila para hindi yan ipakita agad-agad. Eh kaso marami naman kami mga vloggers. Kung sakaling ano, kakamali pala kami sa inyo, nagkakasala, ay patawarin nyo na. Yan naman eh additional income na rin namin, sa totoo lang. At siyempre, ang kagandahan niyan ay malalaman ng taong bayan na ang SLEX TR4 na proyekto ng gobyerno ay unti-unting natatapos. Kaya bigay eh, paubaya nyo na sa amin yan. San Miguel Corporation, paubaya na po sa amin yan. Barya nyo lang po yan. Barya-barya nyo lang po yan. Kaya paubaya nyo na po sa amin. Huwag nyo na po kami masyadong higpitan. Yan. At dito na tayo dadaan sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Oh, tingnan nyo, kailangan natin mag bypass road para lang tayo eh makapunta sa ibang lokasyon nitong TR4. Mahirap magpalipad, nawawala ng signal. Bye bye mga boss, salamat po.